Hi! Sa ating mga kababayan, welcome again sa aking vlog dito po sa Marinduque News Network. Ako si DJ Myong at tumigil ako din sa may Lipata. Yuok baga ito? Basta kung ano man ito. Ano baga ning barangay iri? Lipata o Yuok? Ay, yung mga nanonood po, paki-confirm daw po ngani kung ari Lipata o Yuok o sakop ng Lipata o sakop ng Yuok. Basta ari po din sa may pagliko din eh. Tapos ay nakita ko din, ang ganda nung ano, mga isla. Yan ay Tres Reyes Island. Melchor, Gaspar, Baltasar. Sa malapit yan sa may Gasan. Yan, yan nakikita po ninyo. Tapos itong mga isla na ito, oh, di ko lang alam kung anong pangalan ng isla na yan. Dito malapit kita dito sa may bahay ni. Ano pong barangay ito? Ah, Libas! Libas po pala. Taga Torrijos po. <laughs> So ito po, sorry po ha, sa mga kababayan natin na nanonood. Eri po pala ay Libas. Kala ko po ay Lipata <laughs> or Yuok. So, banda ron pa ang pagkasunod po ng Libas ay Yuok. Tapos Lipata, ano po? Lipata, ayun pala. Libas, Yuok, Lipata. Yan. Hi, Attorney Rina Seco. Na ito kita sa... Ito, malapit kita dito sa may bahay na maganda. Yan, yan. Paikutin natin. Ay, bati ka. O, sige. Oh. <laughs> Sige, pabatiin natin. Oops! O, bati po. Yan, sipag mo na maglaba, ah. Oh. Bat Sino pong abatiin mo?
po. Binabati ko yung mga kasama ko sa ano, trabaho.
Saan po? Anong pangalan ng trabaho?
Sa Land Bank.
Ah, sa Land Bank. Oy, mga taga Land Bank. Sino nga nandiyan sa Land Bank na kasama natin? Ay, sa Boac po kayo? Yan, ang sipag nyo naman po. <laughs> Ay, si Sir na taga Land Bank. Ano pa pangalan ninyo?
Bong.
Si Sir Bong, dyan sa Land Bank. Ang sipag. Na ito sila sa Libas. Oh, galing ah. Oo. So, ngayon po pagkatapos upload ko na po agad. Yan. So, yan ang sipag. Sa Marinduque News po. Yan. Ang ganda ng Marinduque. Ang lalaki ng mga bato, oh. Okay. O siya, may magandang bahay dito. Ay, kanino ito? Si Kabayan, si Sir Bong ng Land Bank. Yan. Okay. So, ikot ulit natin. Pasensya na po kanina. At ako po ba, hindi ko masyado kabisado <laughs> ari na barangay. Eh, di pa pala is nasasakupan na ng Libas. Okay, lagi po kayong mag-subscribe sa aming YouTube channel sa Marinduque News o www.youtube.com/MarinduqueNews. God bless. See you!